Hi guys! Ngayon guys is first time ko nandito kami sa hospital kasi na-admit yung kuya ko. Ayan guys. Nung una namin pagdating dito sa hospital, nalagay siya doon sa ICU kasi palagi siyang kumukulaps. Tapos inilalabas niya yung kinakain niya. Kaya ngayon guys, naranasan ko talaga dito sa hospital. First time ko talaga dito sa hospital na ganito kahirap. At ngayon nakikita ko yung mga sitwasyon ng mga pasyente dito. Ang hirap talaga. Ikaw na naging watcher sa pasyente mo. Parang ikaw yung magkaroon ng sakit. Kaya kailangan lang sa mga watcher dito sa ospital ay magpalakas palagi kasi kung magpapadala ka sa naramdaman at sa mga pasyente na nakikita mo sa paligid mo, parang ikaw yung bibigay. Kasi nung first time namin dito guys, yung first day namin, yung kuya ko, lagi siyang nagsisensure. Tapos, ayun, dinala kami sa ICU. Tapos 5 araw kami doon and then kulang kasi siya ng dugo. Yung hemoglobin niya mababang mababa. Kaya inabunuhan siya ng 5 bag na dugo. Tapos ngayon, medyo okay na siya. Nilipat na kami dito sa wards. At ito guys, papakita ko sa inyo guys. Ayan. Ayan guys, ang kuya ko. Kasi guys, yung malaking bukol na tumubo sa leeg niya. Yan ang nagdadala sa kanya ng sakit. Kasi sabi dun sa CT scan, as a result ng CT scan, ano siya, may ugat na siya na kinain daw ng bukol. Kaya lagi siyang nagko-collapse. Tapos ngayon, magdadalawang linggo na kami dito sa ospital. Hindi pa kami nakalabas kasi inoobserbahan pa siya and then i-biopsy pa siya.
Siri pa man gani na sugod pod.
Ayan guys, ang daming pasyente dito.
Ikaw talaga makikita mo talaga yung mga pasyente dito na nakakaawa.
Balay ko bunod bunalan ako niya ba.
Tapos,
Kaya ko ni gulang niya mga kauban kay nakatumbag na siya. Kaya kayo ba?
parang gusto ko na umuwi guys.
Ko siya kanal. O ko na hoyo.
Kasi
Tumbag na ko niya.
ang hirap talaga dito sa hospital.
Bantay mo ko nasudan naman ako. Ako siya.
Napakahirap talaga dito tumira.
Tanaw ko, dugo naman. Ako atras sa gibot.
Parang gusto ko na sumuko dito.
Bantay na mo
Kasi guys, ito yung paa ko.
Ano bangag.
Guys.
Ito mo kitang bayutan na
Ano siya. Ayan.
Kumada mo kayo.
Namaga yung paa ko dahil sa, siguro dahil guys sa ano niya.
Hindi ko niya ko. Nakuha siya ba nagdadlong siya. Hindi na ko.
Nung doon pa kami sa ICU.
Tambal nga
Ang lamig kasi doon kasi aircon.
Bungan na ako kay usahay kay pamilya mo dugay-dugay mana.
Kasi palaging nagkukulapse yung kuya ko kaya dinala kami doon.
Gikan ko tulo na kadlaw sa panatog no.
At ngayon, ay Diyos ko Lord.
Tapos kay nakaw mo ko eh.
Grabe talaga guys dito sa hospital.
Asa ko alas 10 sa ko.
Kaya dapat
Ano yun sige nga kay tulog na. Oh?
alagaan natin mabuti ang ating mga katawan guys para hindi tayo mapunta dito sa hospital.
Kaya ko badlong di man ko tulog eh.
Dahil napakahirap talaga dito sa hospital tumira.
Ito Ligo ko sila. Okay na, nabalong na. Bukod yung ligid. Punit ko ng kamot.
Ibang-iba talaga pag nasa labas ka. Lalo na kung nandun ka sa probinsya. Kasi doon makakalanghap ka ng mga sariwang hangin. Yung makakain ka ng mga presko na prutas, presko na gulay.
Nawa ko sa kuha kay kuya lang di pa niya dito wala gabi kay sila.
Dito, Diyos ko Lord, yung rasyon ng hospital walang sabaw. Eh, sabaw pa naman ang kailangan ng mga pasyente.
Lahat ko rin kay dito sa kuan
Eh dito, palaging
sila na ha?
yung mga tuyo na pagkain, itlog, hotdog, chorizo, karne.
Dili sila nagsin. Sila gipang sila.
Ang hirap. Hindi madali maka-recover yung pasyente kung ganun palagi ang kinakain dito sa hospital.
Wa ko dadali dito ang pagpusil. Loya to amay kay kulang man Naigo ang kuan diri nag-ipit man.
Hindi naman sa nag-aano ko sa hospital, pero iba lang talaga yung kinakain mo dito sa hospital kaysa doon ka sa labas.
Igo diri nabali ang bukog. Matay diri ra ganito. Yang papa-papa.
Kaya ako guys, yung pasyente ko, yung kuya ko na na-admit dito, yung pagkain niya, ako ang kakain. Tas ako, pupunta ako sa labas, bibili ako ng lauoy, yung gulay na maraming sago, yung mga dahon-dahon, yun ang ipapakain ko sa kuya ko para mabilis siyang makarecover. Kaya lang guys, sa ngayon, pag matapos ng